Video ng tatay na may polio na umakyat sa stage para sabitan ng medal ang graduate na anak, pinuri ng mga netizen. Ngayong graduation season, hindi lang ang mga estudyanteng matagumpay na nakakapagtapos ng kanilang pag-aaral ang sineselebrate, kundi pati na rin ang kanilang mga magulang na matyagang itinaguyod ang kanilang pag-aaral. Katulad na lang ng proud dad na ito na pinuri ng mga netizen dahil sa sipag at tiyaga nito sa kabila ng kanyang kondisyon. Ang buong kwento, eto. Kabilang sa mga kumakalat na graduation videos ngayon sa social media ay ang nagva-viral na video ng isang tatay na may polio simula pa noong kanyang pagkabata na umattend sa graduation ng kanyang mga anak. Sa video, makikita ang tatay na si Jonathan Bueno na inaalalayan ng isang school staff habang umaakyat ito sa stage kung nasaan ang kanyang anak na si Janela na nagtapos ng grade ten. Kinaantigan ng mga netizen ang maiksing tagpo ng mag-ama kung saan yumuko si Janela para masuotan siya ng tatay niya ng kanyang medal. Marami naman ang pumuri kay Janela dahil sa magandang asal nito sa kanyang tatay. Dahil bukod daw sa proud dad na si Jonathan, nakikita ng mga netizen na proud din si Janela sa kanyang tatay. Pero bukod sa bagong graduate, kino-congratulate rin ng mga netizen si Jonathan dahil sa kabila ng sitwasyon nito ay napagtapos niya ang kanyang mga anak sa pag-aaral at meron pang magandang pag-uugali. Samantala, double celebration pala ang ginanap na graduation sa pamilya Bueno dahil magkasabay na nagtapos si Janela at ang kanyang kapatid na si John Mark na tutuntong na ng kolehiyo. Ikaw, isa ka rin ba sa mga graduate ngayong taon? Kung ganon, ano ang kwentong graduation mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.